Kain tayo dun, oh.
Maiba naman tayo, unlimited barbecue, unlimited chicken, unlimited lahat sa halagang 549. Yung pork barbecue na natutunaw sa bibig, ganun kalambot, fried chicken with different flavors at inihaw na manok. Dito yan sa Q Unlimited, ang aliwalas ng loob, parang cafe, chill lang ang vibes. Ang dami din sides na kasama, may soup of the day pa, unlimited din ang pasta like mac and cheese, creamy truffle at Italian pomodoro. May buttered veggies din, coleslaw at corn on the cob, unlimited din ang mashed potato, french fries, plain or Java rice. Tapos add lang ng 50, premium upgrade na kasama yung Hungarian sausage, meron sisig croquettes, crunchy outside at may sisig sa loob, may fish katsu na sobrang bagay sa calamansi mayo. Meron din calamari, by the way, net yan, no service charge at pwede magtagal ng 2 hours. Yung pork barbecue nila, meron 4 flavors, melts in your mouth talaga in every bite. Meron fried and inihaw chicken, pwede ka mamili sa mga dip, bagay yung honey sriracha and mustard sa prito, calamansi mayo naman and classic hickory para sa mga inihaw na manok. May mga a la carte din like Italian pomodoro, meron din naman creamy truffle pasta. Bagay na bagay sa strawberry milkshake, dami din silang nakakatakam na mga dessert katulad ng Brazo de Mercedes, brownie cheesecake, meron din caramel cake at ube halaya cake. Samahan mo pa ng Q Signature Coffee. Soon, may second branch na sa Mexico, Pampanga. Uy, meron din birthday promo. Tapat lang ng SM Baliwag, nasa loob ng Caltex to. Happy time everyone!